So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamanok. Kwentuhan lang po tayo, ano? So at this moment of time sa video ito, may share lang po ako sa inyong ilang mga tips na po pwedeng makatulong sa inyong buhay pagmamanok. Okay? So ulitin ko sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel na to, ako po ay nag-upload dito ng mga tips and mga bagay na maaaring makatulong sa inyong buhay pagmamanok. Okay? So ngayon mga kamanok, ang pag-uusapan natin is kung papaano nyo ba mas mapapabilis, mapaganda ang inyong mga alaga. Papaano nyo makukuha yung magandang appearance ng inyong mga manok, the same thing, yung healthiness nila. Okay? So bago natin simulan yung ating topic na yan, papakita ko lang po sa inyo ang isa sa ating breeding. Okay? So ito po ang ating Super Brown Red. <laughs> Hindi, joke lang. Ito po ang ating Melsim. Ayan, so medyo kahawig ng Super Brown Red, pero Melsim po ito mga kamanok. Okay? So, at this moment of time mga kamanok, ito po yung diskarte ko sa aking mga alaga. Ano? Makikita nyo sa aking hawak na to, wala po siyang buntot. Okay? Wala po yung lawi kasi po inalis ko po ito. Bakit ko po ito inalis? Makakatulong po yung pag-aalis natin ng kanilang ganyan mga buntot. Okay, kapag ka sila ay dumating sa stage na 4 to 5 months, okay? So, bakit po? Bakit po ba makakatulong yan? Ano po ang kagandahan ng pag-aalis natin ng buntot ng ating mga alaga sa edad na ganyan? So, as you can see, dito sa ating hawak na to, ayan, as in talaga, alis lahat. Ang tira lang natin is yung mga secondary feathers na ganito. Okay? So, makakatulong po yan sa kanilang healthiness para maaga pong magbihis yung ating mga alaga. Okay? So, pagpatak po nila ng edad na 7 months, kumpleto na po yung kanilang mga buntot. Okay? So, hindi na po sila dadaan doon sa maninipis na buntot na parang mga baby. Okay? Baby feathers po ang tawag. Ano? So, pag siya po ay sumuloy, tumubo ulit, yung kanyang buntot, makakapal na po siya. Para po siyang lumugon ng isang taon. Okay? So, sa mga nagbi-breed dyan at ang goal nila is magbenta, maganda po itong diskarte na to. Makakatulong po ito sa inyong mga alaga. Okay? So, at the age of 4 to 5 months, alisin nyo na po kaagad yung mga buntot nila. Okay? Hindi naman po yun masama. So, okay lang po ito mga kamanok. Lalo-lalo na kapag ka sila ay nagbinata na, makikita nyo po talaga yung ganda at kisig nila sa lalong madaling panahon. Nakakatuwang isipin yan mga kamanok at nakakatuwang tingnan kapag ka sila is nasa cording na. Okay, sineshare ko po ito mga kamanok para sa ganun may idea kayo kung papaano ba ginagawa, kung ano ba yung maidudulot itong maganda sa ating mga alaga. Kasi yung iba nagtatanong eh, bakit ba inaalis nyo kagad? Ayaw nyo lang pabayaan, ayaw nyo lang hayaan yung mga alaga nyo na Dumating yung panahon na, okay, na maglugon talaga sila, hindi yung inuunahan nyo. Well, syempre, kailangan nating bigyan ng konting tulong yung ating mga alaga para sa ganun nga is makita kaagad natin yung kagandahan nila, yung healthiness nila. Okay? So, yun lang po ang aking gustong i-share sa inyo para sa ganun ay maging binata kaagad, magandang tingnan kaagad yung inyong mga alaga pagdating nila ng 7 months old. Okay? Kagaya nga po nitong hawak ko na to mga kamanok, 5 months old po ito, magto-turn na po sa 6. So, sa age na yan mga kamanok, parang ano pa lang sila eh, parang kung tawagin, katsaw pa lang sila. Pero pagdating nila ng 7 months, iisipin mo na parang sila ay isang tao na nakaagad kasi malago na kaagad yung buntot nila, okay? Hindi na yung maliliit na maninipis, okay? So yun lang ang gusto kong i-share sa inyo mga kamanok. Ano, simpleng idea lang po yan. And syempre, dalasan nyo po yung pagpapahilam o paghihilamos sa kanila or panliligo sa kanila para sa ganun sumabay po yung bilis ng paglago ng kanilang buntot at the same thing yung pagkintab ng kanilang mga buntot. Okay? So, kapag ginawa nyo po itong mga kamanok, make sure yung mga alaga nyo is nakakording na po, ano, para po masaya po sila na naglalakad-lakad, masaya po sila na tumutuka-tuka sa kanyang mga paligid, okay, ng mga damo-damo, at saka yung mga butil-butil ng buhangin, ng bato. So, makakatulong po yun sa kanila para mabilis pong sumuloy yung kanilang mga balahibo. Okay? So, yun lang mga kamanok ang gusto kong i-share sa inyo. Tapos, bago ko po tapusin yung simpleng video ito, may mga nagtatanong po kasi kung ano daw po ang magandang maintenance sa kanilang mga alagang mga manok. So, sabi ko po, bakit hindi nyo po itry itong, nasaan ba yon? Bakit hindi nyo po itry itong napakagandang bitamina? Okay, na amin pong ginawa talaga para sa inyo. Ito po yung tinatawag naming Herb Ox. Okay, napakaganda po nito mga kamanok sa ating mga alaga. Bakit po? Ito po kasing Herb Ox na to, meron po itong natural vitamin B12 na tumutulong upang mapapula po ang mukha ng inyong mga alaga. Bakit po ba pumupula ang mukha ng inyong mga alaga? Yan po ay sign ng healthiness nila. Dahil po yan dito, may natural vitamin B12 na tumutulong nga po upang mapaganda ang blood circulation ng katawan ng inyong mga alaga. So kaya po mapula ang mukha nila kasi mas, okay, pinapaganda po nito yung blood circulation sa loob ng katawan ng inyong mga alaga dahil po doon sa B vitamins na B12 na sangkap nito. Meron din po itong 4 times calcium na tumutulong sa development ng buto ng inyong mga alaga. Kaya makakaasa kayo na sa ganitong murang edad, eh matitibay na po ang kanilang mga buto. So bone development factor and helps, okay, to keep your chickens healthy. Napakaganda po nitong Herb Ox na to. Napakamura lang po mga kamanok. Sa mga interesado, okay, pwede po kayong mag-comment dito sa ating videos at magre-reply naman po ako dyan, okay? So pwede nyo rin po akong i-text sa 0955-653-7057 para sa ganon makasigurado kayo na tama po ang makukuha ninyong Herb Ox sa amin. Napakamura lang po nito mga kamanok at talagang all in natural po ito, wala pong halong chemical. Okay? So paano ba mga kamanok? Ayun, nakakatuwang isipin, ang dami pa rin nagko-comment, ang daming nagre-request ng topics kahit na medyo nawala tayo ng matagal dito sa ating platform. Ano, nakakatuwa na nandyan po kayo palagi para sa ating channel. Okay, makakaasa kayo mga kamanok na magbibigay pa rin ako ng napakagagandang mga videos, topics, and syempre na kung ano-ano pa mang mga request ninyo tungkol sa pagmamanok. Okay? So, sa mga gustong mag-avail ng ating mga alaga dito, itong hawak ko na to, mga ganito po yung ating available ngayon dito. May mga bulik din po and mga reds. So, i-message nyo lang po ako or i-text nyo na lang po ako sa aking ibinigay na number sa inyo para sa ganun madali po ang ating pag-uusap. Okay? So, paano mga kamanok? Hanggang dito na lang po siguro ang aking video at makita-kita pa tayo sa ating mga susunod na videos. So, konting tips lang po yung shinare ko dito ngayon at sana ay makatulong sa inyong buhay pagmamanok. Okay? So, once again, this is Linyada ng Mamay. See you for our next vlog. Paalam.